Pagpalang hapon po, welcome po sa aking YouTube channel na Medel Vlogger. Dito po tayo sa Mandaluyong, na kung saan po ay inuumpisahan na po yung kabila. Pera po dito sa aming ginagawa ngayon. Shout out po kay Rene For You. Ayan, ang ating kaibigan, came from Camarines Norte. Camarines Sur. Ayan, shoutin po natin mga nagbubuhos doon sa kabila. Ayan, shout out. Ayan, shout out sa nagkakape daw kay Henry Laga. Ayan, shout out sa mga taga ano. Ayan po, oh. Kaya tapos na lang po yung isang buhusan. Yan po yung umpisa po yan ng giniba dyan. Yan na po ang ginagawa ngayon. Ngayon, binuhusan na po yung pundasyon. Ayan, oh. Medyo may tubig po. Yung iba po tapos na. Ayan, oh. Talagang napakahirap po ng ating buhay sa construction worker. Kailangan po natin kumayod ng kumayod para po sa ating pamilya. Ayan, ang mga trabahador ng Camarines Norte. I'm from Bicol. Yan po sa Quezon. Sa pulo ng Caringo Island. Ayan. Sa lahat po ng aking mga viewers, shout out po sa inyo lahat. Salamat po sa patuloy niyong pag-like, pag-share at pag-subscribe sa aking YouTube channel, Medel Vlogger. At sasalamatan ko po ang lahat ng ito at kundi dahil po sa inyo ay wala po ako ngayon sa aking kinalalagyan sa aking YouTube channel. Ayan. Medyo maiksi pa po. Tatapusin po natin ang mga 3 minutes na upload. Ayan, ang anak ni Foreman, oh. Pogi, oh. Ayan. At patapos na po, tinatapos na lang po yung isang poste at pundasyon. Ayan, tapos na po. Lilinis na po sila. Ayan, mamaya po ililinisan na yan. Mahirap talaga ng mga buhay construction po. Ganyan talaga ang buhay construction worker. Talaga pong sakripisyo malalaki po tayo. Ganyan po talaga. Kailangan natin mabuhay at kumain sa araw-araw. Kaya ayan ang ating gawain. Ang mga taga kababayan natin Bicolano, taga Camarines Norte, came from Camarines Norte, ayan, Bicol, sa at pulo ng Caringo Island. Thank you very much po. Isang magandang magandang hapon po sa inyong lahat. Ang aking pinapaabot sa inyo. God bless you all. Came from Medel Vlogger.